Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinakita ko po sa inyo ang dahilan kung bakit ang buong house ang dapat kasuhan ng plunder, hindi si VP Sara. Si VP Sara, na-clear na po ng COA ang confidential funds ng kanyang opisina. Sadyang ginawan lang siya ng butas ng mga hinayupaks na mga congressman ng Tuwadcom Committee. Kaya nga dapat sila ang kasuhan ng plunder eh. Kitang-kita naman po kasi mga idol sa datos na to ang ginawa nilang pagmamanipula sa budget from NEP to GAA. Diba? Pucha, tens of billions of pesos ang dinadagdag nila pagdating sa GAA. Pucha, ano yan? Harap-harapang pagnanakaw? Huwag ganun uy. Konting hiya din, pera ng taong bayan ang ninanakaw nyo. Well, bago ang lahat, syempre Happy All Saints Day po sa ating lahat mga idol. Pero ang ginugunita ng mga kababayan natin ngayon ay ang undas. Pero guys, alam nyo ba na meron palang ibig sabihin ng undas? Dahil episode 101 na po ang video natin mga idol, magkakaroon na rin po tayo ngayon ng Memester Riyoh, na kung saan magbibigay po tayo ng komento sa mga memes na isisend nyo po sa akin. Ito guys ang Memester Riyoh natin for this video. So ito nga daw po ang acronym ng undas mga idol. Uwian ng mga Disney princess at feeling artista sa probinsya. Shoutout po sa gumawa ng memes na to. Ang taba ng utak mo, idol. Kayo guys, agree ba kayo sa acronym ng Memester Riyoh natin for this video mga idol? Laugh trip yung part na Disney princess at feeling artista eh, no? Grabe naman ang gumawa nito, parang may galit siya sa mga balik probinsya eh, no? Siguro taga-probinsya yung gumawa ng memes na yan mga idol. Tapos nayayabangan siguro siya sa mga balik probinsya na feeling Disney princess at feeling artista. Kaya ang memes na to ay sinilang sa social media. So bago ang lahat mga idol, shoutout po muna sa mga ka-DDS natin sa buong mundo. Kilalang kilala nyo na po kung sino kayong lahat mga idol. Shoutout kay PRRD, VP Sara and family. Shoutout din po syempre kay Direct Team. Syempre po sa lahat po ng aking mga ka-team pagbabago. Shoutout po sa inyong lahat mga idol. Pati po kina Idol Josh Prime at Idol Romelin na nagpapa-shoutout sa last YouTube premiere natin. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay mga idol. Ngayon naman mga idol, may nag-send po sa akin ito. At maganda nga po ang post. Kaya naman po naisipan ko po ito na gawan ng Netizentiments. Kaya naman po fineature ko po sa video na to ang Netizentiments na nagmula po kay Ryan Abrenica. Shoutout sa iyo, idol. Let's go.
We have a man that erased the drug menaces of society.
True. At lahat tayo saksi sa accomplishments na yan ni PRRD mga idol.
And we call him a murderer.
Well, sa totoo lang, ang mga tumatawag lang naman yan ay ang mga side ng mga Dilawans, Pinklawans, yung mga ululista ngayon dahil bangag ang presidente nila, at lahat ng mga kriminal, drugista, drug pushers, and drug lords lang naman. But most of the Filipinos are definitely grateful of what PRRD did for our country when he implemented the war on drugs. Millions of drug personalities ang nagsurrender sa otoridad in the first 100 days ni PRRD sa kanyang pwesto. And millions of law-abiding citizens ang naging ligtas dahil sa war on drugs na yon. Kaya I believe na marami pa ring Filipino ang mahal na mahal pa rin si PRRD hanggang ngayon.
And then we have high-ranking officials protecting drug lords, and we call them honorable.
True. Akala natin sa mga movies lang nagaganap ang mga ganyang senaryo eh, no? Pero hindi pala. The fact na iniimbestigahan pa ng Tuwadcom Committee ang mga napaslang na drug lord and mga drug personalities na victim daw ng war on drugs ni PRRD, mas pinakita lang nila na mas in favor sila sa mga kriminal na napaslang kumpara sa mga napaslang at na biktima ng mga kriminal na pinapanigan nila ngayon. Di ko tuloy malaman kung ba't sila galit na galit sa pagpatay ng mga drug lords na yon. Minsan iniisip ko tuloy, investor ba nila yon? Or buyer ba nila yon? Kaya nagagalaiti sila? Siyempre, bawas sa benta nila.
I did not vote for Duterte, but during his time, my family and community felt safe.
Itams? Di pa pala binoto ni Idol si PRRD. Pero kahit na ganun pa man, bumoto man o hindi, lahat nakinabang sa benepisyong dala ng war on drugs na yun. Bumoto man o hindi kay PRRD, lahat tinrato niya ng maayos dahil lahat tayo ay Filipino. Pucha, ganun po magmahal ang presidente ko.
We should all admire a man with conviction and one who is not afraid to be demonized in order to do what is necessary for our country.
True. But unfortunately, endangered species na po ang mga katulad ni PRRD. I hope one day makahanap tayo ng katulad niya na muling ibabalik ang kapayapaan sa ating bansa katulad ng naging resulta sa war on drugs niya at muling lalabanan ang drogang namamayagpag muli ngayon sa ating bayan.
I did a small survey among my employees and some of my closest friends. A huge majority were in favor of the war against drugs.
Well, they should. Lahat naman po ng mga Filipino na kinabang sa war on drugs ni PRRD. Kaya we have to be grateful for that. Di ba?
And I am pretty sure a great majority of our countrymen feels the same way.
True, no doubt.
May the Filipino people protect this man.
Yes, sir. The Filipino people will definitely will. Maraming maraming salamat po sa iyong netizen sentiment, Sir Ryan Abrenica. Mabuhay po kayo. So guys, kung meron kayong mga makikitang post na magaganda ng mga netizens, isend nyo lang po sa akin. I-PM nyo lang po sa page ko mga idol para po may feature natin dito sa daily vlogs ni Mr. Riyoh. Ayos ba? So ngayon naman mga idol, magkokomento naman po tayo sa nakakatawang part ng speech ni Tambi. Di ko alam kung kailan to, pero putris comedy talaga. Tara guys, watch.
And the impact resonates in their lives.
Angas ng first part eh.
Mahigpit ang paalala
Ano daw? Mahigpit ang pala. Pala ba yan, boss? Mukhang matibay nga yung pala. Mahigpit eh.
sa ating mahal na Pangulo,
Ano daw? Sa atin ang panganpangulo. Ano ba to? May hangover ba to? O bangag din siya? Ba't ganun ka magsalita, boss? Hindi malinaw ah. May sakit ka ba? Alam niyo yung para siyang batang buyo yung magsalita, no? Parang ganun siya, no?
Ferdinand Marcos Jr., aanihin natin ang magandang numero sa ekonomiya kung gutom pa ang mga Pilipino. Aanhin lang ang
Ba't ganun? Ako po nagtatanong lang naman, no? Ba't ganun ka magsalita, boss? Ganyan ka ba talaga magsalita? Kulang na lang ako ba tayo? Kulang na lang mag-ganun na naman siya, no? Buset na yan.
paunlad kung hindi naman
Kung hindi naman. Sakit mo sa bangs, boss. Parang ako patuloy nahihiya eh. Inang speaker yan.
pakikinabangan ng ordinaryong mamamayan. On this
Naku naman.
Ewan ko sa'yo, Tambi. May nag-send lang po sa akin ito eh. Napagtripan ko lang magkomento mga idol. <laughs> Ang kulit magsalita eh.
Note, and the impact resonates in their lives.
Ano guys ah?
Mahigpit ang paalala sa ating ng mahal na Pangulo, Ferdinand Marcos Jr., aanhin natin ang magandang numero sa ekonomiya kung gutom pa ang mga Pilipino.
Paala. Sabi ang mga Pangulo. Junior.
Aanhin ang paunlad kung hindi naman pakikinabangan ng ordinaryong mamamayan.
Yaman. Yaman.
On this note,
Ano yan? Ano ba yan? Ewan ko sa'yo. Ambot sa imo, Tambi. Napagtripan ko lang magkomento mga idol. So ngayon naman mga idol, pag-uusapan natin ang aking paanyaya sa mga makabayans nating taga-subaybay na sama-sama po nating wasakin ang kanilang scam survey na mind conditioning. Let's go!
Ayon sa post ng News 5, ito daw po ang pulso ng masa.
Wow ha, pulso ng masa? Eh malamang 1,500 lang naman nakatao ang sinusurvey ng mga yan. Di ba?
Hindi magkakalayo ang approval at trust ratings nina President Bongbong Marcos Jr., House Speaker Martin Romualdez at Senate President Chiz Escudero para sa ikatlong quarter ng taon.
O guys, anong sabi ko sa inyo sa mga past video ko? Di ba mangyayari ang mga nangyayari ngayon, di ba? Na dahan-dahan nilang mamanipulahin ang survey nila para i-mind condition ang taong bayan. Look what is happening now. Hindi ako nagkamali sa theory ko mga idol. Yung dating butaw sa mga survey na si Tambi at si Bangag, putya dahan-dahan ng umaangat, no? So pagkatapos siyang magkamot ng ulo niya kung anong gagawin nila sa Bagyong Kristine, pagkatapos sa mga palpak niyang disaster response sa Bagyong Kristine at Bagyong Leon, putya tataas ang trust rating and approval ratings ni Bangag. Maiintindihan ko pa yung mga idol kung baliw yung 1,500 na sinurvey nila. But it appears to be like that nga. Para mga baliw nga mga idol.
Base sa inilabas na survey ng Octa Research Group ngayong Huwebes,
Alam nyo guys, ang question ko rin is, who the F is Octa Research? Pucha, nagkaroon lang ata niya nung umupo si Bangag, you know? Parang di naman legit na survey agency yan eh. Well, actually, none of them are legit. They are a tools of corrupt politician to control the minds of the people. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo yan mga idol.
Oktubre 31, nasa 2% lang ang ibinaba ng mga rating ni Marcos mula noong nakaraang quarter.
Wow ha? After ng mga kapalpakan ni Bangag, talagang 2% lang ang binaba ng ratings niya.
Eh di nahuli namin kayo na minamanipula nyo ang survey. Di ba? Kasi hindi nyo inaayon sa mga pangyayari, no? Alam nyo yung puro kapalpakan ng admin tapos tumataas ang ratings. Ano yun? Ginagawa nyo naman ang mga tao, boss, eh, no?
Bumagsak naman ang mga numero ni Vice President Sara Duterte kasunod ng mga kinasasangkutang issue.
O di ba? Yan dapat, ganyan. Para di na paghahalataan, di ba? Ibase nyo sa mga pangyayari, ah. Kita nyo yan. Bumaba kuno ang numero ni VP Sara dahil sa mga issue na kinakaharap niya, di ba? So may rason kaya bumaba, di ba? Pero yung kay Bangag, putya, puro na nga kapalpakan ang ginagawa niya, tapos tataas, eh di huli kayo. Kasi po hindi makatotohanan ng mga pinagagagawa niyo, di ba?
Kabilang ang confidential funds at sinasabing pambabastos kay Marcos.
O, di ba? Kailan lang nangyari yun ha, pero counted sa mga reasons kung bakit bumaba ang ratings ni VP Sara. Eh ba't di nila banggitin na kaya po tumataas ang ratings ni Marcos dahil puro kapalpakan ang ginagawa niya? Putya, yung pala ang dinemand ng mga bumoto kay Bangag, no? Yung kapalpakan niya. Ano yun? Sama-sama tayong magiging palpak muli? So yung pala ang tunay na meaning ng tagline niya na yun, no?
Bumaba ng 8% ang approval rating ni Duterte habang sumadsad ng 6% ang kanyang trust rating.
Wow! Mga kataga nila eh, no? Sumadsad. Wow! Alam ba nila ang ibig sabihin ng sumadsad? Meaning po, lapat na lapat na sa lapag ang salitang sadsad. So meaning dapat po nasa 0 or 0.5% na lang ang numero na yan. Sumadsad eh. Di ba? Eh 52 at 57% pa rin yan. So I think it is very inappropriate to insert that stupid terminology na sumadsad. No? Ang bobo rin pala ng writer ng News 5, no? Palitan nyo na yan. Exaggerated eh, no?
Bumagsak din ang mga numero niya sa ibang naunang survey. Tanging sa Mindanao lang nakakuha ng mga mataas na rating si Duterte.
So papalabasin nila na sa Mindanao lang malakas si VP Sara, mga idol. Eh di wow, di ba?
Ayon sa Octa Research Group.
Grabe, no? Kalalabas lang ng Octa Research Group na yan ha, na parang kabute. Pero pinagkukunan na ng datos ng mainstream media, eh, no? Ito guys, real talk to ah. Sigurado ako na masarap ang handa ng mga opisyal ng Octa Research Group na yan ngayong Undas at sa darating na Pasko, no?
Samantala, si Chief Justice Alexander Gesmundo lang ang nakakuha ng mga tumaas na numero sa limang pinakamataas na opisyal ng gobyerno.
Wow, 14 saka 15%. Ang taas nga, no? Sobra.
So kung naalala nyo mga idol, wala naman pong OCTA Research nung panahon ni PRRD and the past administration before him, di ba? Bigla na nga lang sumulpot yan na parang kabuti. Tapos yung mainstream media naman, todo publish naman ang datos nito. Kahit na ang nasusurvey lang naman ng survey agency sa bansa ay wala pa sa 1% ng 1% ng 1% ng 1% ng kabuoang voters population ng Pilipinas. Nakakatawa, di ba? So dahil nga sa problema na to mga idol, tinangka ko nga po na mag-conduct ng survey in the past 2 months ata nung kababalik ko lang mag-vlog. Marami rin pong mga nakipag-participate na mag-volunteers, pero marami po sa kanila ang nahihiyang mag-survey. Kaya nahiya naman po ako na obligahin sila na mag-conduct ng survey, di ba? At syempre, volunteerism lang naman po yun, di ba? Kaya naman naisip ko mga idol na gumawa ng Facebook group na kung saan pwede po tayo makagawa ng survey natin mga idol. So ini-invite ko po lahat ng mga makabayans na mag-join po sa group na ginawa ko na pinangalanan ko pong Pulso ng Masang Pilipino. Private group po ito mga idol para makontrol po natin ang pagpasok ng mga kababayan natin sa group. Dahil po yung mga legit lamang na mga Facebook account ang makakapasok dito. Kapag nakita ko po na dummy account lang o troll account ang magjo-join, hindi ko po siya i-approve. So make sure mga idol na yung mga main FB accounts lang po natin ang dapat po natin gamitin sa group na to para makita po talaga natin ang totoong numero sa mga survey. Para matapatan or mas mahigitan po natin ang mga mind conditioning survey katulad po ng OCTA Research, Pulse Asia, SWS, at iba pang mga scam na survey agency dito sa Pilipinas. Okay ba mga idol? So guys, lahat po ng mga concern and mga law-abiding citizen ay welcome po sa group na to. Basta legit FB account, mapa pro Duterte or anti-Duterte, pro-government or against the government, Dilawan or Pinklawan or Marcos loyalist, welcome po dito mga idol. Para magkaalaman po talaga kung sino ba talaga ang pinagkakatiwalaan ng mamamayan at kung kanino ba tayo nasisiyahan sa mga performance nila dyan sa pamahalaan. So guys, ang hiling ko po sana sa mga magjo-join sa group na to ay sana po yung mga legit lang po na mga FB account natin ang ipangsali natin dito. At sana po i-share po natin ng group na to para po mas marami pang mga Filipino ang makasali dito. Okay ba mga idol? So paano guys? Ano pang hinihintay nyo? Join na! So paano guys? Kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.